Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala rin naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon kung kami mamamatay. Amen.
Amen.
Sa isang bayan sa Tayabas, isinilang ang liwanag sa puso ng Indio na nananalaytay ang tapang. Hindi pari, hindi hari, ngunit sa pananalig, siya'y tunay na dakila. Sa Lucban siya isinilang, si Apolinario ang ngalan. Mula sa dukhang pamilya, puso'y busilak at dalisay. Ninais maging pari, ngunit pinagsarahan ng pinto dahil sa kulay ng balat. Pangarap ay ibinuko, ngunit di naglaho ang apoy sa kanyang dibdib. Tinig ng Diyos ang kanyang sinunod sa panaginip. Itinayo ang kofradiya, samahan ng mga banal, pananalig ng Pilipino sa gitna ng pagkakapit na brutal. Ngunit di naglaho ang apoy sa kanyang dibdib. Tinig ng Diyos ang kanyang sinunod sa panaginip. Itinayo ang kofradiya, samahan ng mga banal, pananalig ng Pilipino sa gitna ng pagkakapit na brutal. Yo, Hermano Pule, bayani sa pananampalataya. Pinatay na pag-ibig, hindi ng dahas o galit sa masa. Sa gitna ng dilim, siya ang ilaw ng di maririnig. Boses ng Indio sa altar ng pag-ibig na ligalig. Simula ng laban, di armas ang ginamit, kundi dasal at panata, paninindigang matuwid. Pero mga prayle, nabalisag, nabulabog, rebolusyon yan anila, kaya't kanilang pinukon.
Ang Hermano Pule sa Diyos ang panata, paninindigan sa gitna ng sigwa. Hindi nasupil ang tanikala, kalayaang panrelihiyon ay kanyang bandera. Walang takot sa dulo ng lupit, ang kanyang pangalan kailan may di malilimot. Tinig ng pananampalataya sa dilim, buhay na alay di kailanman magiging limot.
Sa bundok ng Aeta o pinuno ng mga dukha, lumaban ng buong loob, alang-alang sa panata. Ngunit inabot ng dahas, mga kasama'y pinuksa. Nahuli, binitay, ulo'y ipinaskil sa plaza. Ngunit ang kanyang dugo'y naging binhi ng pag-asa na sa puso ng lahi. Pananampalataya'y di kayang ipaslang. Sa kanyang kamatayan, sumilang ang di malaya. Kalayaan sa paniniwala, di na muli magigiba. Sa bawat dasal ng kofradiya, may pag-asa sa kasaysayan, may layang bumabalik. Hindi lang siya rebelde, siya'y ama ng pananalig ng Pilipino ang may sabi. Hindi siya santo, ngunit banal sa gawa. Bayani ng pananampalataya, ng puso ng diwa. Di lang kasaysayan ang dapat makaalala, kundi puso ng bawat isa. Dapat siya'y dalangin sa tuwina.
Dapat siya'y dalangin sa tuwing.
Hermano Pule, sa Diyos ang panata, paninindigan sa gitna ng sigwa. Hindi nasupil ng tanikala, kalayaang panrelihiyon ay kanyang bandera.
Walang takot sa dulo ng lubid ang kanyang pangalan. Kayo na sa alaala mo ang tunay na kahapon. O Hermano Pule, kami patuloy sa landas mo. Pananalig namin ito'y di na muling masusuko.
Sa ngalan ng pananampalataya, sa ngalan ng dangal at kalayaan, sa ngalan ng dangal at kalayaan, si Pule ay buhay sa puso ng bawat Pilipino ay kanyang bandera. Sa ngalan ng pananampalataya, sa ngalan ng dangal at kalayaan, si Pule ay buhay sa puso ng bawat Pilipino.
Ang kofradiyang ito ay isang kapatiran na naglalayong pagbuklurin ang mga ordinaryong mamamayan na kagaya natin at pagyamanin ang ating mga kaluluwa sa pananampalataya sa Panginoong Hesukristo.
At kailan mo ifinundar ang iyo na kofradiya?
Disyembre 19, 1832. 19 ang petsa, 19 kaming fundadores, at 18 ang aking edad.
Puli.
Dahil sa Diyos lamang matatagpuan ng tao ang lagi niyang hanap na katotohanan at kaligayahan.
Muy bien! Muy bien, Puli. Muy bien.
Papatuloy ko ang laban mo. Pinapangako ko yan.